Ayan mga kabeshi, merienda po tayo ng buko pie with kape.
Sarap. Habang tumatagal, lalong sumasarap.
Ayun, lakas nga.
Lakas pa rin ng ulan, mami. Naririnig siguro, no?
Grabe po ang ulan ngayon.
Andres, dito si Andres. <laughs>
Ingat po tayong lahat mga kabeshi, mga kapitik. At ngayon, Daddy, gusto ko lang batiin si Ate Gigi ng happy, happy birthday.
Mm. Happy birthday, Ate Gigi.
Happy, happy birthday, Ate Gigi. We pray na patuloy pa po kayong i-bless ni Lord with good health at saka lahat ng desires ng iyong puso ay matupad. At one day soon, <laughs> one day soon, one day po ay mamimit namin kayo.
Amen.
Yan, pinagpe-pray po namin yan. Salamat po sa inyong mga naitulong po sa aming buong pamilya, sa buong Team Hitik. Lagi po kaming grateful sa iyong buhay, Ate Gigi. Maraming maraming salamat po. Eh,
Happy forty-five birthday. forty-five na ba?
<laughs> forty lang yata. <laughs> God bless po. Wow, Daddy!
Oo, pogi.
By request.
Kakagising lang, kakagising lang ni Andres kaya medyo moody pa.
Pakainin natin ng buko pie.
Yeah.
Kuha ko lang ng plate.
Yes.
Yes, that's buko pie.
Oo, mami, oh.
Paka, oh, dami meat mga kabeshi, oh.
Ang daming laman.
Hmm.
<laughs>
Yes. Okay, eat na, eat.
What?
Mm-mm, eat na ikaw.
One?
Yep. Kain po tayo. Inay, <laughs> mahilig sa tinapay.
Good job, good job.
Ah, good job. Satisfied naman si Daddy daw.
Naubos ko. Yung nilagay mo.
<laughs> Si Babe, satisfied din naman sa kanya mga kinakain.
You like it? Mommy cook for you. This one.
Yes. Kailangan ko lang i-perfect ang ating crust.
<laughs>
At kailangan kong bumili ng lagayan na Daddy na.
Are you happy?
Oh, Daddy, are you happy?
Yes, I am happy because you eat buko pie.
Yeah, you eat rice, then now you eat buko pie. Daming kinakain.
Then Daddy is happy.
Yes, Daddy is always happy. Ako naman po ang kakain mga kabeshi. Tignan niyo po yung meat makapal.
No, it is
Daddy's angry? No, he's not angry. Kain po tayo.
Wow, hindi pala yung mga ano, laman. <laughs>
<laughs> Yan, ang mami niyo ay hindi pa nakapagsuklay, kakaligo. Ito po. Mmm.
Mommy, Mommy.
Sobrang sarap! <laughs> Creamy siya. Sarap mga kabeshi, hindi nakakaumay.
Ah, la, la, la.
Mmm. Mmm. <laughs> Sarap, Daddy.
Yes.
Kain po tayo.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog mga kabeshi, tayo po ay gagawa ng buko pie. Ito po ang ating mga ingredients mga kabeshi. Meron tayong sugar. Yan, meron tayong uh, cornstarch, asin, fresh buko juice. Salamat kay Daddy, tinulungan akong bumili. At yung laman ng ating buko, buko meat. At meron din tayong fresh gata. Shout out nga po pala kay ate na nagtitinda ng buko. Yan, na nagsabi ng secret ingredient na ito. Instead of milk powder, ang gamitin daw namin ay fresh gata. Ito daw yung mga ginagamit ng karamihan dito sa mga nagtitinda ng buko pie along Tagaytay. Yan. Ayan po mga kabeshi, nakaredy ng ating pan. Unahin na natin itong sugar. First time ko lang po itong gagawin mga kabeshi. At ito ay matagal ng request na ni Daddy. Next po ang gata. Wow! Next na mga kabeshi, itong cornstarch. Sa lahat natin. At ito po ay tinakal ko na according sa recipe. Next po natin ang asin. Isunod ko na itong fresh buko juice mga kabeshi. Yan. Akin na pong i-mix. At isusunod ko na mga kabeshi itong ating buko meat. Ito po. Si ate na rin po ang, yung nagtitinda na rin po ng buko, ang pumili po para sa amin. Yan, salamat po sa inyo. Sinabi lang namin ni Daddy na gagamitin para sa buko pie. Dati noon nang bumibili kami ni Daddy, ang buko pie, ang presyo ay parang nasa two hundred lang. Ngayon po ay nasa two hundred ninety na yata ang isa. Ay, sorry, three hundred. three hundred plus. Yan, ubusin natin. Sayang naman yung meat. Ang meat ay nasa four hundred fifty grams mga kabeshi. So, yan. So, lulutuin ko lang po ito hanggang magtiken yung texture.
Tingnan na natin mga kabeshi ang mixture. Yan, from time to time may hinahalo ko pa. Medyo kulang pa ang aking mixture mga kabeshi. Maganda po dito ay sobrang thick. Kaya wait pa po natin. Check na ulit natin mga kabeshi. Wow, parang paste-like na itong ating pang-filling. Yan, pwede na to mga kabeshi. Patayin ko na po yung apoy. Tapos ay, kailangan ko po itong palamigin. Yan, okay na okay na to. Parang paste na. Ito po yung hinahanap natin na texture mga kabeshi. Yung paste-like. Yan. Patayin ko na po ang apoy. For a closer look mga kabeshi, ito po ang naging itsura.
Stand up, down.
Perfect po ito. Papalamigin ko po ito at habang pinapalamig ko mga kabeshi, ay gagawa na po ako ng ating pie. Ang nag-request na si Daddy, hindi na mapakali. Naantay na. Success kaya ito or what? <laughs> Pero successful man o hindi, ma-appreciate pa rin ni Daddy.
Yes. Mm.
Ayan mga kabeshi, para naman po sa ating dough, pagsama, pagsasama-samahin ko lang po itong ating flour. Meron akong salt, meron po ditong asin, cold water, at saka butter na half cup. So yan, lagay na po natin mga kabeshi. Unahin ko na tong sugar. Tapos po itong asin. Ito pong butter muna. Imimix lang natin mga kabeshi. Naghugas na po ako ng kamay. By hand na lang po ito. Yan. Maganda po yung butter ay chilled. Para kapag minix nyo po ay buo-buo. Wow. Hindi na rin ako nag-gloves. Wow, sarap po, nakaka-relax.
So yun mga kabeshi, nailagay ko na po yung cold water at nakabuo na tayo ng big dough. Bale, i-chill po natin itong dough for thirty minutes. Yan mga kabeshi. Bale, freezer natin ito. Itong ating bowl. Go worry lang ako at medyo dry siya. Nagpe-preheat na rin po ako ng oven. Meron ako ditong rolling pin at saka itong mat. Yan, prepare ko na rin yung ating eggs na mamaya ay i-splash ko dito sa ating... Hatiin ko lang itong ating dough mga kabeshi. Ay, naku, dry. Hindi siya nag-moist mga kabeshi. So yun mga kabeshi, nagawan po natin ng paraan yung too dry. Sinearch ko kung paano. Bale, nagkulang lang siguro ako sa tubig. So kumuha ako ng cold water, tas nilagyan ko pa unti-unti. So yan na po siya. Ipa-flat ko lang mga kabeshi.
Ayan po si Mami Janet.
<laughs> Yep.
Busy-busy pa din.
Nakakapag-video.
At hindi po kami bumili ng pandesal. Ito daw yung aming...
<laughs> Kaya akong masang-masa naman.
Ayan.
Yan yung...
Yung... Ah, Bobby. Gusto mo ako na, Mami? Kalong-kalong ko po si Bobby.
Wow! I'm so proud dito sa mga nagawa ko mga kabeshi. Sa texture na ito. Kanina sobrang dry. Ang technique pala ay paunti-unti mo lalagyan ng cold water. So si Daddy na po ngayon ang nag-take over. At ang kanya naman pong lalagyan ay yung paligid nitong molder. Bale makapal po itong nabili namin. Dapat pala yung manipis lang. Wala po kasing ibang available dito sa tindahan sa stainless steel. Doon lang po bumili si Daddy sa dito lang sa malapit po sa amin. Wala rin ito sa Save More. Kaya siguro yung molder ay o-order na lang tayo online. Salamat, Daddy. Yan, naghugas po si Daddy ng kamay. Ayan, dapat ay manipis lang. At bali naggawa ulit ako ng isa pang dough para naman sa toppings dahil ito nga po ay ilalagay ko dito sa gilid nitong ating molder. Itong ating baking pan. Ayan.
Oops, bumuelo pa po si Daddy. <laughs> Medyo nahirapan siya doon sa aming mat. Yan. Hinati ni Daddy para daw mas mapalapad niya. <laughs> Bobby na. Seryosong seryoso po si Kapitik. <laughs> Ayun si Bobby. Nanonood sa'yo. Yes, can't wait na. Wow, ang galing naman ng Daddy. Sobrang nipis, mga kabeshi, oh. Mas malakas po ang grip ni Daddy, oh. Lalagay na niya sa molder. Yan. Oh, so smooth.
Dapat ay lampas, no?
Oo. I-repair mo pa kaya yung gawa ko. <laughs> Kapal na din.
Bukol-bukol eh. Para mamaya i-close mo dito.
<laughs> I-repair mo nga yung nasa ilalim. <laughs> Para makapal.
Kunin ko.
Oo. Pwede pa mo pa mapanipisan. Pero wag mo na sirain yan. Yan. Perfect yan. Perfect. Wow, nipis ng gawa ni Daddy. Para may crust. Sabi nung nagtitinda ng buko, ang pinakamahirap daw gawin sa buko pie ay yung yan. Yung dough.
At saka dapat ay ano talaga, mami, buo. Sa iyo naman. Parang nagpalitadang.
<laughs> Pinagtagpi-tagpi ko mga kabeshi. Pero nakaka-proud at tinan mo naman. Manipis din naman ito. Kahit ang galing ko. Hmm, manipis din po siya mga kabeshi. Oh no. Pero mas maganda yung gawa ni Daddy. Battle of ano eh. <laughs> Mas nipis yung gawa ni Daddy. Ito ang magiging ating family tradition. Nag-iisip ako dati kung ano ang ating family bonding, Daddy. Ay, ito na, buko pie. Dapat si Bobby at si Ayi ay marunong gumawa ng buko pie. Ang galing po ng roller na yan. Hmm. Kaya niya talagang panipisin. Noong oras kaya kami magbe-breakfast. Pero si Daddy ay pagtitimpla ko na ng kape. Wow, salamat Daddy. Ni-repair niya po yung aking gawa kanina at pinanipisan. Ay, may nakuha pa siyang kakaunti ah.
Kapal, mami.
Ah, makapal pa rin. Hindi ganun kapulido ang aking gawa.
Eh, tagpi-tagpi din. Gawa na pag may butas ay baka
Ano, labasan na.
lumabas ng ano, ang iyong palaman sa gitna.
Pakakwit naman po ni Bobby.
Dad.
Uh, meron pa sa ref, ha? At bali, meron pa akong ginawa sa ref, Daddy. Pinapa, ano, kon thirty minutes. Gumawa pa po ako ng isa para sa top naman yun. Yung ginagawa ni Daddy ay panggilid. Nilalagay na po ni Daddy itong gilid, mga kabeshi. Thank you. At may pasobra.
Kailangan ay kailangan ay buo.
Oo. Kailangan ay buong loob, no?
Kailangan
Nagtimpla ko muna si Daddy ng kape. At meron pa siyang gagawin. Nilabas ko na. Ito yung ginawa ko kanina. Ganito po ulit ang gagawin. Pang top naman ito.
ayun ay alam ko na kung bakit mahal ang
Buko pie.
buko pie.
Yung
Magkano yung gastos mo dito?
parang two hundred fifty din.
Oh.
Wala pa dun yun. Actually, molder pa lang ay two fifty na.
Hindi sila na may may molder na.
Pero tatanggalin natin yung ano, yung lang harina. Yung harina ay fifty-nine pesos. Yung butter ay eighty-five pesos. Plus yung buko, ang bili ko ay one hundred pesos. Tapos asukal ay thirty pesos. Tinatanong po ni Daddy yung cost. Ang cost ay two hundred eighty-five pesos. Ngayon nagtaas ng nagtaas ang original buko pie. Ang isa ay nagkakahalaga ng three hundred eighty pesos.
eighty yata.
So may tubo silang, tama Daddy, ang calculation ko. May tubo silang one hundred pesos per ano.
Oh, ilagay mo na yung ano. Ilagay mo na yun.
Lalagay na natin na.
Oo.
Okay.
Ayan na po, tapal-tapal yung gawa ko.
Tinikman ko, Daddy, ang sarap pa din.
Yes. At yan yung kay mami natin.
Ito yung, oo.
Buko pa ilalagay na niya. Ayan, tapal-tapal. Ang mahalaga, walang butas.
Mm-mm. Yung ating buko.
Hindi ko alam kung okay lang na may butas, pero yan po ay tatlong buko. Bango.
Bango na. Sarap pati, Daddy.
Yeah. <laughs> Ba't naman ang haba ng uso ni Andres?
Masarap. I don't know.
Wow.
Pero okay lang yan. At yan talaga dapat ay malamig.
Hmm.
Hindi pwede yung ano.
Ay, mainit pa.
Mm.
Okay, mami. Wow.
Yung meat.
Yan po ay tatlong buko, guys. Pero, ang isang buko pa yata ay isang buko lang.
Oo, isang buko lang.
No? Yan ay ibig sabihin tatlo. Ano yan? Dasik na dasik.
Mm-mm.
Isama mo yung mga nahulog, sayang.
<laughs>
Sayang lang naman yan.
Pang sarili.
Yes. Yan po si Mami Janet. Naka-jacket pa din at malamig.
Order lang po kayo sa Kabeshis ng ating mga Kabeshis products. Marami tayong jacket. Kunin ko na ito.
Yes. Sayang. O baka pwede nang itakip yan o hindi.
Pwede na siguro. Try ko?
Try mo nga, oo. Dandahan lang. Isa-isa lang, Mami. Isa-isa lang. Yan. Tinakip na po ni Mami. Ganyan ba talaga yan?
Hindi.
Base sa napanood mo?
Pwede naman ganito, pansarili natin. Pero dapat ay may takip pa dito, ang pinakaibabaw.
Eh, tatapan ko pa. Oo. O ibalik mo. At gawa ng dapat ay i-close yun ay na.
Yup. Yup. Dapat ay hindi ganito ang tsura.
Ay, sige. Ibabalik na po ni Mami.
Oo. Trinay ko lang din, Daddy, at hindi ko rin alam ito.
Akala mo eh,
Akala ko pwede na eh. Hindi.
kapos pa rin.
Oo.
Okay. Gagawa ako ng panggitna, ano?
Oo.
Okay, Mami.
Nakakatuwa naman at ito na ang ating buko pie. Yung top na lang mga kabeshi. So ayan mga kabeshi, ito na po ang ating pie. Gumawa lang po kami ng extra piece para may maipangtaklob kami.
<laughs> Pangit ng pagkaka-close.
At ito ay anuhan ko na ng egg. Yan, sa ibabaw.
Okay na yan, Mami, for the first time.
Ito po ay first time namin ginawa ni Dad.
The window.
Tikman na lang natin yung lasa.
Wow. Sa lasa mabawi ba? Sa lasa lang mabawi ang Mami.
Pag minsan nyo.
Let's see how.
The, the, the window.
Yan. Yes, ay excited na po si Andres sa aming yan, mga kabeshi. Pagkatapos po, kumuha lang ako ng tinidor. Ayan. Atin na ipapo. Ayan o, medyo dry and flaky siya mga kabeshi. Kaya mas maganda yung gawa ni Daddy dito. Ayan. Mas okay ito. Ayan. Ito yung problema ko, nag-dry itong isa. Hindi namin ma... Parang kulang sa butter. So, ayan. Lagay ko na sa oven.
Up.
Nilagay ko na sa oven mga kabeshi. Ako naman po ay nakapag-preheat na nito. So, yun na yung ating buko pie. And then, we'll see how later. After one hour. Ang settings ko ay uh, two hundred degrees Celsius for forty-five to sixty minutes. Depende po yan sa oven. Yan mga kabeshi. Wow! Pwede ko nang patayin, Dad.
Ayan na po.
Mukhang successful naman, Daddy.
Hindi lang maganda ang itsura pero mabango, Mami, nung pagkabukas mo.
Oo.
Mabango. Let me see.
Hindi ko pala nalagyan ng egg.
Wow!
Egg dito sa side na to. Pero mukhang okay naman, no?
Yes!
Makapal lang talaga yung ating molder.
Ah, ano kaya?
Kaya musta kaya ang lasa? Papalamigin ko lang saka ko itataob.
Okay. <laughs> The moment of truth, guys.
Pero pwede ko na i-check. Tama.
Mamaya, napalamigin mo na. Kailangan mo siyang i-rest.
Oo, oh, i-rest.
Okay, rest muna natin.
Mukha naman luto na eh.
Kaya naman pati luto na yung loob.
Oh, yan eh, temp.
Ang parang yung tinapay na lang ang niluluto mo.
Mm-mm.
Yan, check po natin, guys. Ayan na po si Mami Janet at uh, hindi na kami makaantay.
Hindi na makantay si Daddy.
Gawa ng, gawa ng ano naman, Mami.
Tataktak ko na lang.
Pag bumili nga tayo, mainit din eh.
Mm-mm.
Di ba? Hindi nila pinapalamig.
Mm-mm. Diretso agad sa ano na.
Yes, yes.
<gasps>
<gasps> Buo! Ay, cute! Tapos baliktarin mo.
Paano ko babalik?
Ha? Hindi ba kaya? Kuha ka pa ng isa pang ganito.
Sa pang ganito, no?
Mm-mm.
Sa pinggan na lang.
Para maganda yung pagkakaano. Ayan, pinggan, yes.
Gaganon ko na lang tapos.
Mm-mm. Tapos, alalayan mo pagbabaliktad, ha?
<laughs> Baka masayang.
Yes.
What?
Ayan, expert ano.
What?
Basag na.
Nabasag na?
Oo.
Makapal kasi siya, no?
Yeah, slowly lang. Hihiwain na po ni Mami Janet. Oh, Mami, picture! You want picture first?
Yes!
<laughs>
Pansit.
Tinalo ko lang po si Bobby. Mami!
Bango, Dad.
<laughs> Ha?
Hindi ako makapaniwala. First time natin ito.
Ano, hiwain mo na? I see.
Hiwain ko na. Pakakapal. Ito talaga yung worth ano na ito.
Yes. Panarili.
Ah! Uy, buko pa siya, Dad.
Is it?
Oo.
Ba't ganyan ang liit ng gawa mo? Hindi yung talagang...
Yung mal- ganunin ko muna.
Oo. Hiwain na po ni Mami Janet.
Hiwain ko na, mga kabeshi.
Ano kaya, Mami? Oh.
Kaya ganito ang gawa ko, baka masira. <laughs>
Kaya nga, dapat hindi masyadong maliit. Yan. Oh, kuha ka ng lalagyan. Wala pa pong lalagyan.
Wow! Medyo malambot. <gasps>
Eh, ganun naman talaga eh, di ba? Hindi ba?
Oo. Dito ako sa kabila.
So, yan lang, yan lang po ang pagkakaiba na basag yung, yung tinapay, no?
Basag. Mm.
Gawa ng tinapal-tapal ko lang yung tinapay.
Mm, basag ko.
Oh! Basag po yung tinapay.
Ayan, basag. Oo.
Yep. Pati nga itsura, Mami.
Oo. Napakapal kasi yung ano natin.
Yeah. Yeah. So, maraming for improvements.
Pero kung kung mas manipis ito, ay mas sa tingin ko ay kasya yung dough, tas mas okay siya.
Mm-mm. Yes.
Yan na. Buko pie po tayo mga kabeshi. Ako na unang titikim ng aking gawa.
Yes. Mabango siya, naamoy ko. Yung lasa.
Init.
<laughs>
Sobrang init.
Pero yung lasa.
Grabe.
Yan yung mga pag sumakay ka ng jeep, ng bus, may naglalako ng buko pie. O iyan yun.
Ito yung special.
Oh? Hindi yan yung...
Kalasa ng original buko pie pasalubong.
Ah, talaga?
Tikman mo. Ang kailangan ko lang perfect na ito.
Yung mismo tina...
Kailangan manipis lang talaga. Sarap.
At saka dapat manipis din yung ano, yung mismong buko pie natin, no?
Sarap. Mm, sarap.
Gawa ng pinag-isa natin. Siguro yan ay mga tatlo.
Mm.
Tatlong sak tatlong saklang.
Tama si ate. Tatlong saklang ito.
Mm.
Sarap. Sarap mga kabeshi. Buko pie na buko pie.
Yes.
The original. Sarap ang lasa nito, Dad.
Oo, nakuha mo nga.
Tang hindi na mapakali.
Yes.
Mga palaging nagre-request.
Ah, ma maano naman siya, matigas.
Lalo pag medyo natagalan. Kailangan mo talaga siyang i-rest for one hour.
Saka masyadong manipis yung gawa natin na tinapay. So pag ganun mo, sumasabog agad. At tapos ang daming laman, no?
Oo. Dapat yung laman kasya sa tatlo.
Tapos ito medyo kapalan mo ng konti.
So, ang costing ko ay mali.
Next time.
So, may tubo pa rin ng buko pie. one hundred fifty pesos to yun ang kanilang tubo per box. Kalahati. three hundred ay. Sarap, Daddy.
Pero yung lasa, yap, nakuha mo.
Buko pie na.
Oo. Nakuha mo, masarap, mami.
Yung buko pie, aking itatabi yung ingredients ko.
Sarap.
Hindi na tayo bibili, gagawa na lang. <laughs>
Kailangan natin masterin na ito, ah.
Mm. Pag na-master natin yan, siguro yung mabilis na tayo makakagawa.
Kailangan, kailangan buo, tapos hindi siya mababa, no?
Mm. Pero ang sarap na, Dad.
Tapos manipis lang yung laman. Sarap, Bobby. I'm so proud, mami, na nagawa mo to.
<laughs> Meron po kaping, kaming pang kape-kape mga kabeshi.
No.
<laughs>
Kaya ko ubusin yan.
Tingin ko nga eh. Pero daddy, ang sarap no?
Oh, Andres turn.
Ang sarap nung ano, no? Laman, no?
Ubusin ko na to.
Sarap mga kabeshi. Mamasterin ko na yan. Masarap siyang pag may bisita ka, kapag ano, eh, sarili mong gawa. Naubos po ni Daddy ang kanyang kinain na buko pie at siya'y kaya niya daw ubusin yung buo na iyan.
Yeah. Yeah.
Oh, ang laki.
Kasi masarap.
Parang cake ka na eh.
Mm.
Bobby, sa birthday mo. <laughs>
<laughs> Gusto mo bang ganito?
Yes?
Okay, a turn.
Ay, turn.
Yeah.
Ayan mga kabeshi, si Andres na po ang titikim ng buko pie. Try Mommy's Baking.
He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the human heart. Yet no one can fathom what God has done from beginning to end. Ecclesiastes three eleven N I V.